Ang mga sundalo hindi daw makikialam sa pag-aresto kay uh, Pangulong uh, Duterte. Yun ang naging pahayag kahapon ng A F P. So, bagamat sa Villamor Air Base dinala si Pangulong Duterte, so ang tanging ginawa lamang ng mga taga-A F P, partikular na ng Air Force, ay sila na lang nag-secure doon sa mga gates ng uh, airbase, which is yun naman talaga ang trabaho nila, no? Uh, protektahan at i-secure kung ano man yung uh, establishmento na nandun sila, kagaya ano, yung isang kampo, kagaya ng uh, Villamor Air Base. So, mga pulis ang nakikita natin noon na sila yung nagano talaga na arestuhin si uh, dating Pangulong Duterte. So, ang opinion ko dito mga buddy, alam nyo, ano eh, um, nakatali ang kamay ng A F P. Uh, pinapangalagaan lang nila, siyempre, yung kanilang trabaho, yung kanilang mga pamilya. Kasi kung noong una, uh, ilang beses na nangyari yan sa kasaysayan na nagpadala sa bugso ng damdamin ang mga kasundaluhan. At anong nangyari sa kanila? Di ba? Ilang kudeta ang nangyari sa Pilipinas mula noong panahon pa ni uh, Presidente Cory Aquino. Yung ibang mga opisyal na naghikayat doon sa mga ordinaryong sundalo o mga enlisted personnel na sumama at ipaglaban ang sinasabing demokrasya, sila pa yung ano, sila pa yung napariwara. So mula nung nangyari yung mga ganon nung uh, mga nagdaang taon, natuto na ang ating mga kasundaluhan at hindi sila basta-basta sasali sa mga ganyan. Pero sana naman wag nilang kalimutan na ang kanilang protektahan ay yung soberanya ng ating bansa. At wag lamang doon sa iilang tao o sa mga nasa posisyon na kanilang uh, pinaglilingkuran. Mahirap, mahirap mga buddy na, na, ano, na malagay sa sitwasyon ng ating mga kasundaluhan. Kahit na yung mga kapulisan. Kita nyo kahapon yung nandoon sa, sa video kung saan eh Magkakapit-bisig yung mga pulis doon sa kung saan nandun si ano si Pangulong Duterte at saka yung pamilya niya, di ba? May video na lumalabas na yung pulis hindi lang masyadong kisa, kita kasi naka ano siya, naka naka-lousy cap siya, ay parang naluluha. Siguro hindi rin nila talaga hindi nila talaga gusto na mangyari yan kay Pangulong Duterte, pero wala silang magawa kasi nga meron silang sinusunod na order. Hindi sila pwedeng tumanggi, hindi sila pwedeng uh, sumuway sa chain of command. Kaya napakahirap ng kalagayan nila. Nakatali ang kanilang mga kamay. Bagamat uh, alam nila, hindi nila nakakalimutan yan mga buddy na, ano, na malaki ang utang na loob ng mga kasundaluhan, ng mga kapulisan noong si Pangulong Duterte pa ang uh, namumuno. Kasi yung time na yan, ang, kumbaga, nagkaroon sila ng dobleng sahod. Hindi nila nakakalimutan yan. Kaso nga lamang, ang problema dito ay yung mga leader na umupo. Pero yung mga ordinaryong pulis, mga enlisted personnel, mga sundalo, hindi sila nakakalimot. Tumutupad lang sila sa kanilang tungkulin. Pero at the end of the day, <laughs> masakit sa dibdib yung kanilang ginagawa. Nakatali ang kanilang mga kamay. Pero ang lahat naman ng ito para sa akin mga buddy, ito opinion ko, ang lahat ng ito ay may katapusan eh. Hindi habang buhay yung mga tao na nandyan sa kapangyarihan, nandyan sa kanilang uh, mataas na posisyon. Dadating at dadating at bababa sila, papalitan na naman sila ng panibago. Pero ito, kagaya ni na Torre, yung mga opisyales ng pulis, gusto nilang makilala, gusto nilang maalala ng mga tao na ganito sila. Di ba? Di ba para mas maganda yung nakasalubong mo sila sa kalsada at maalala mo, uy, si General Torre pala to. Oh. Napakaganda ng ginawa nito nung naglilingkod pa to sa, ano, sa P N P. Talagang maituturing natin isang bayani, maituturing natin isang uh, marangal na pulis. Pero hindi mangyayari yun ngayon sa mga sa mga sa mga kinasangkutan na na mga eksena nitong si General Torre. Hindi mangyayari yon. Pag bumaba yan sa pwesto, naging ordinaryo na mamamayang Pilipino at nakasalubong yan ng isang tao, nakasalubong yan, ang sasabihin nilang, ito yung kupal na ano eh. Ito yung ano eh, ito yung tuta ni ano eh, di ba? So, so yung ganun, ganun yung ganun yung mga magiging uh, impresyon ng mga tao dahil sa pinakita nila.
So, yun, yun yung ano, yun yung uh, opinion ko dyan. Nakatali ang kamay ng mga sundalo at mga kapulisan. Mas gusto nila na maging uh, professional. Yun ang sinasabi nila. Ayaw nilang makisangkot, pero nakahanda sila kung ano man may, may mga kaguluhan man, nandun sila. Ikaw ba naman, nagtaas na ng sahod mo, tapos sasali ka sa ganyan. So ano, sinong kawawa, di ba? Ikaw, yung kinabukasan mo at saka yung kinabukasan ng pamilya mo. So, be practical. Ika nga, mahal natin ang ating bansa, pero mas mahal natin ang ating pamilya. So, kung kayo ay sasali sa mga pag-aaklas, eh sino ang magsasuffer? Magaling sana kung lahat ng sundalo. Eh paano kung may mga iilan lang na sundalo ang sasali sa ganyan? Tapos, mapapabayaan pa sila. Yung mga nag-recruit sa kanila, yung mga humikayat sa kanila, okay lang kasi opisyal. Nakakaawa, nakakaawa mga buddy. Alam ko yung kalooban nila na nag-aalab yung mga panahong uh, nangyayari yung uh, pag-aresto kay uh, dating Pangulong Duterte. Alam kong nalulungkot din sila, alam kong uh, nasasaktan din sila, pero wala silang magawa. Wala silang magawa. Pero wag natin sanang alisin yung buong tiwala sa ating mga kapulisan at sa ating kasundaluhan kasi iilan lang naman yung mga gumagawa ng hindi maganda. Huwag natin pong lahatin. Marami pa rin diyang mga matitino, marami pa rin diyang mga uh, may dignidad, may prinsipyo na ipaglaban kung ano yung tama. Huwag po natin silang alisan ng karapatan, huwag po natin silang uh, maliitin, and huwag po natin silang uh, idamay kung ano man yung mga nakikita natin sa ibang mga kabaro nila. Yun lang mga buddy. Maraming salamat.